Hello, hello. Ito, kainan na naman. Kainan na naman. Ito. Ito yung ano. Ito yung Elizabeth Ballroom noon. Tignan, tignan niyo naka may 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 ano na. May partition na. Parang one-fourth lang ito ang inano. Kasi A B ito eh. Pwede rin itong lagyan ng partition ito. Ayun yung mga wall na yan, magtatago yan sa ano yan, sa likod yan. Pag ano, pag i-open lahat ito. Ito kakain, kakain kami. Ito yung syrup. Ah, ito dito ko ano, dito ko i i-umpisa. Ayan. Hash brown, ito yung hash brown. Hash brown na ito, uh, yeah. Ito yung egg. Scrambled egg. Chicken sausage, pork sausage, bacon, breakfast sandwich,
I just read this menu on the board today. They had, I read the whole menu.
breakfast sandwich. Uh,
Good morning, Merry Christmas.
good morning, Matt. And then sandwich again. Ito yung ano, ewan ko na. <laughs> Ito rin ang ano, mga inumin. Oh, yogurt. Yogurt, ayan. Yogurt. Milk. Uh, vitamin D milk. Ito yung uh, reduced fat. Ito yung cereal. Maraming klaseng cereal. Ito yung <laughs> kinakain kong oatmeal. <laughs> Sabi no, sabi nung sabi nung katigang dito na isa, hindi ka kakain. <laughs> Ang kangamangan, sabi sa akin. Eh, kaya nga pumunta ako dito kakain. <laughs> Kaya lang nagkakatigang ako. <laughs> Ito, pag magpapaluto ka omelette, ayan, omelette station. Ayan. Ayan, may naluto pa. Wala na yung mga ano dito, mga naka-station dito. Ito pa. Ayan. Bilisan ko na lang kasi orange juice, fresh orange juice. Tubig at langis, Gatorade. Maraming kulay, may blue, tubig. The night stuff, ano ito? Baka energy drink siguro ito. Tubig. Ayan, kakain na ako. Okay, okay, kainan na. Bye-bye.